Ayan sila, ayan oh. Tapo na kayo, mamaya na nga. Chief, nandito nga tayo sa Dapa. Sama natin yung team Zambales, ayan. Hindi pala naka-on kanina, kaya take two kayo, take two yan, oh, take two. Ayan yung Papi Rigor, oh. Alright, lipad tayo mga friendship, update ko kayo. Parang may event dyan, pre.
Yung babae.
Si Master Bambo. Ayan. Ay, patay tayo dyan.
Ay, hindi ma, ano yan.
Kay Eric to. Nice one. Yeah. Good morning ulit mga friendship. Kumpleto na tayo. Nandito na tayo lahat. Ayan, oh. Ang dami natin. Alright. Good morning. Ito pa natin. Kumpleto na tayo. Alright. Okay. Good morning. Ito si Master Bamboo.
Hello! Nagbabalik!
Ito tayo. Oh. Ito na, kumpleto na. Ito to. Galing na! Wow! Boy, yung
Tangina, lalaki oh.
Grabe oh. Black of Macau oh. Yari. Okay guys, andito kami ang Macau Flyers Pilipinas.
Dami.
Andiyan ang mga tropang Macau Flyers. Ayan. Andito kami dati sa baluarte namin sa Dampa. Ayan. Ngayon, puro Macau yung pinalilipat nila. Ayan, ayan.
Dati!
May dalawa doon ha. Layo.
Hindi rin nakasabay, boss.
Asan? Guys, yung mga nagbabike dyan sa...
Patuto.
Huli, huli. Kita-kita sa video, Eric. No, may malayo dun, oh.
Sino kaya yung sa akin?
Puro blue and gold.
Ay, yung may ano sa akin, yung may tali.
<laughs> Ay, di ba to?
Ay, iyo, sa iyo, pre.
Ito yung mag-glide, oh.
Sino yung sa akin, Papi Leo?
Yan, si Senji ba?
Ayan o, Kenji
Senji,
Hindi
o.
saka si Chili.
kasama.
Ayan o.
Saka si Chili.
Kenji o, sa Chili.
Lumayo yan, lumayo.
Ang layo na pinanggalingan, ah.
O, ba't may dala Mongol yun? May dala Mongol.
Kasama pala yung may Mongol.
Oh, Mongol nga.
Eraser na. May eraser na, ayan o, may eraser.
Putang ina. Putang ina mo, lakas ng tama mo talaga, pare.
Ganda ni Kenji, galing.
Tatlo pa doon na.
Sana pre, lumayo ng todo, no?
Wag, puta mapaloy.
Hindi, lalayo.
Eh, video mo, tuloy-tuloy yan, ha.
Sana lumayo ng todo, pre. Papi, paki, ano lang, papi lang, ta.
Ayan na.
Tangina, baka mabilis si Senji.
Ay, Chili, oh. Ayaw, wala pa.
Bird.
Magpapaba, Chili. Bababa na si Chili, oh.
Wala yung isa kanina, tatlo to. Oh, isa lang, dalawa na lang yan, oh.
Kala niya siguro si Lubo.
Dalawa na lang to. Kulang na isa, kulang na isa, tatlo to, oy. Oy, sino pa kulang Macau? Tatlo to, tatlo to, lumayo na to.
Galing, oh.
Hindi, dalawa nila yung bumalik. Ay, sa atin to yung isa Oh, dalawa nila lumayo.
Wala, di pa yun to, pre.
Mamaya na raw.
Pare, tatlo to, oy, lumayo na to.
Sa taas yung ibang ibon dito. Friendship. Bumaba na si Senji tsaka si Lupo. Ayun oh. Anim pa yung natitira na mataas. Tapos, merong isa dun eh, oh, nag-iisa. Pero pababa na naman siya. Yan oh. Nag-iisa siya. Ito yung mga sangkunyor. Nandito yung mga sangkunyor natin. Sa baba na. Pito, bali pito pa yung makaw na nasa taas. Dalawa rito. Tapos dalawa ron. Ayun, meron pa. Ayun. Anim sila.
Dito yun, si Hero.
Yung nag-iisa,
Hero yun.
tayo. Ayun si Ero. Ayun. Alright, bumaba na to.
Madam.
Bumaba na. Ayun, may dalawang duo ron, no?
Eto, kanino to? Kanino to? Sa iyo pa rin niya, Papi? Sa inyo pa rin, ni Papi Leo?
Hindi na, hindi na. Bumaba na yung sa amin.
Kanino pa yung walang, kanino pa yung hindi bumababa na BNG? Dalawa yung akin.
Eto! Ay, kay Andrew Ching! Ay, maglalaban si Tatay Eric saka si Andrew Ching.
Sa ito, Papi, di ba?
Kanino yung isa, kanino yung isang BNG? Tatlo na yun, dalawa na.
Yung pa ba?
Kay Papi Dave yung isa.
Nalipad pa ba? Kaya pala hinahamon ko nito.
Putang ina.
Papi!
Ah, ito na si Ero. May dalawa rito, tapos meron pang dalawa ron, malayo.
Tangina, grabe naman si... Dalawa.
Malayo yung dalawa ron. Ang tagal na nito.
Ayun, dalawa malayo eh.
Medyo pinutol lang natin yung video mga friendship, no? Pero ang tagal na nito.
Tagal. Ito yung solo kanina lumayo.
Ito yung solo na lumayo kay Papi Dave to, si Ero. Batikan to. Batikan talaga to.
Wala yung
Oh, taas niya, oh. Tayog niya, oh.
Ay, kumalas kanina, kumalas.
Oh, may humiwalay na, oh. May humiwalay na, oh.
Kumalas kaya, kumalas kaya.
Ito, may humiwalay na. Ito.
Kanino to, kanino to?
May humiwalay na, oh.
May kumalas na, pagod na yan.
Ito, humiwalay na. Tsaka na si Ero nga to, pre-confirm. Si Ero, <laughs> lupit.
Green yung ano. Green yung likod, di ba?
Oo.
Tangina, nandun si Hero yung...
Tayo na, lupit ni Ero.
Si Hero yan, pare.
Ito, isa. May bumababa na isa. Bumitaw na to, bumitaw na. Yo, kay Papi Eric, one down.
Ayun na kay Tatay Eric.
Ito pa isa.
Putang ina, champion. Kaya pala nag-ahamon to.
Champion. Oo.
Oo, kaya pala nag-ahamon.
Mukhang champion si Papi Andrew. Ayun, oh, layo, oh. Oh, layo.
Puta na, sobra-sobra, masyado naman nagpakita.
Ayun, oh, layo no kay Papi Andrew.
Sama na dumag-purge.
Ito, may bababa na, oh.
Bro, dahil muna natin.
Oh, kay Papi Eric. Ay, bumaba na kay Papa Eric. Two down.
Yung kay Andrew, tignan natin baka dumag-purge.
Si Andrew na lang at saka si Papi.
Isa laban sa dalawa.
Problema kasi mag-isa to eh.
Siya laban sa dalawa.
Pero kung ano to, may partner to, tatag to eh.
Ayan na, mapag-fly na lang.
Oh, pare, tingin nga muna kayo.
Ayan na, ayan na. Oh, bababa na rin yung kay, papalapit na rin yung kay Andrew dito.
Oh, video! Papi Layo, Papi Layo!
Naku, pinakasabay, yari.
Papi Layo!
Tatagal pa yan.
Papi Layo, Papi Layo doon!
<laughs> Ayan na, ayan na. Oh.
One! Pasok, jet, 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 pasok!
Oh. Ayan.
One! Two! Tangina, ay.
Ito na kay Papi Andrew, lumapit na.
Oh!
Si Ero nandun pa.
Sabay pa eh, siya yun?
Ay, huli na yung akin, oh.
Oh.
Huling bababa yung akin, ha.
Kanino ka bandit? Sabay si Ero, tatagal yan.
Ito na. Ito na, ito na, ito na.
Nakakabol pa yung akin, oh.
Ito na.
Eh, si Nowo!
Alright, si Andrew, pinutol natin na saglit yung video, no? Dahil kay Andrew. Nandun pa rin si Aero, walang bitawan.
Baka mga second place ako ah.
Ito na yung kay Andrew, ito na. Bumebuelo. Ah, pumangat ulit. Ayan na. Ayan na.
Si Aero pa rin talaga.
Ayan na. Oh, puta, lupit mo talaga, Aero. Yun, oh. Yun yung owner ni Aero, si Papi Dave, oh. <laughs> Tinawag na, tinawag na. Ayan. Matigas ka talaga, Aero. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na. Ayan na, oh. Woo! Malupit!
Parating lang, malakas ibon na ito eh.
Friendship, Sangkunyor tayo. Alright. Okay. On. Yun. Okay. Yun. Grabe, oh, tingnan mo, oh. Nagpa-flap talaga sila. Ang galing talaga ng mga Sangkunyor. Oh, layo. Galing talaga. Galing na ng mga Sangkunyor. Nice. Okay. Pero <laughs> mahirap videohan itong mga Sangkunyor, mga friendship, kasi matagal talaga ito lumipad eh. So baka maya-maya ikakat natin yung video. Tapos aabangan natin sila bumaba sa may-ari nila. Tingnan natin, ha? Alright, mga friendship. So update tayo. Ayan pa rin yung mga Sangkunyor, no? Matagal talaga lumipad itong mga to. Lalo na kapag ganyan marami sila. Tagal yan, mga friendship. Ibang Sangkunyor. Ano ba?
Mami, Mami, Aton, ganun ka nga, Mami Maiton. Ayun o, habulin mo nga. Yankee, come!
Ayan, ayan, ayan.
Yankee! Yankee! Ayun, Mami Maiton, oh. Yankee!
Thank you. Sapuin natin.
Yankee!
Sapuin natin, sapuin natin. Yankee! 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 Come here! Alright, Yankee! Nice! <laughs> Tignan mo natin. Alright. Ayan pa rin yung mga Sangkunyor, oh. Mga friendship, ayan pa rin yung Sangkunyor. Matagal talaga ito mga to. So balikan ulit natin yung mga Sangkunyor. Abang-abang tayo sa pagdapo nila sa mga trainer nila. Alright, mga friendship. So kay Papi Eric to, kay Papi Eric. Alright, mga friendship. Doon pa rin yung mga Sangkunyor. Nasa taas pa rin. Oh, abis kayo mga friendship, matagal talaga lumipad. Ang tayog nila, oh. Oh, balikan ulit natin sila, no, mga friendship, kasi masyadong hahaba yung video natin pag tuloy-tuloy ang kuha rito. Taas. Taas niyan, mga friendship. Ang taas niyan, oh. Grabe. Diba? Alright. Alright, balikan natin, mga friendship.
Pare, picture pare!
Ito si Aero na to. Kaya na si Aero, bumalik na. Ulit yung mga sangkunyor. Nagsasabay-sabay sila, may kasabay silang Macau na isa. Ayan, oh. Tayog si Aero. Ayan na, nagme-merge na sila. Mga sangkunyor, nakaka 8 minutes na yan. Mahigit na. Ito, mga... Tanggal yung GPS, oh. Tapos nakapitik siya, hindi natin siya binibitawan. So hanapin natin. Ito na. Ito na si Senji, yan, oh. Ng GPS. Alright. Nice, Senji. Ulo natin, oh, nagbabaan na iba. Alright, nandito yung isa sa atin. Alright. Bumaba na. Mahirap silang timingan. Yeah, meron pa natitirang lima na sangkunyor. Alright. May dalawa pa rito. Ayan, bababa na, oh. Huliin natin. Yun, huli. Ayun, nasa first iba. Okay, lima na lang natitira. Malayo rin ng dalawang Macau, oh. Kanino kaya yun? Yun, oh, layo, oh. Ang hirap, di natin alam kung sino kukunan natin. Ang dami magaganda rin lumipad na ibon ngayon sa araw na to. Oh, kanina yung dalawang Macau na yun. Sobrang layo na ng dalawang Macau. Sobrang layo na ng dalawang Macau, no. So, after natin silang videohan, mga friendship, papaliparin natin ulit si Senji tsaka si Luigi. So, apat na Macau yun nandun. Ayan, apat na Macau. So, bali anim na. Ayan, naghahabulan sila, anim. Kita niyo ba mga friendship? Ayan, anim yan. Oh. So, dalawa rito, may apat doon. Alright. Yung mga sangkunyor, inaabangan pa rin natin. <laughs> Ayan, ayan pa rin mga sangkunyor. Alright, alright. Mga Macau, akala mo sangkunyor lumipad, no? Lalo na itong dalawa na to, oh. Napakatayog, oh. Ako yun, ang layo ng dalawa na yun, oh. Ayun pa, oh. Okay, bababa na yata itong mga to. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ayan na. Bumebelo na sila. Yun, huli. Huli, ayan, huli. Yun doon. Okay, at least safe sila, no? Mga friendship, safe sila. Ayan, ayan, ayan. Alright, may dalawa ron. Yun. Si Kettle. Grabe, apat na ibon pala ni Papi Eric yung nasa area ngayon. Ang tataas nila. So, ayan, oh. Ayan. Uy, nag-iisa to sa kunyor na to. Ang lupit, oh. Tignan mo, oh. Oh, galing! Huli yun! Ayan, may malayo rito, ha? May malayo dyan. Hindi ko alam. Sila yan, tsaka si Freddy yan. Oh, Freddy pala eh. Ayun, kayo yung isa doon. Kanina doon, lagpas sa Senate.
Asa yung kay Maiton? Nasa kulungan?
King, oh, nandito, nagpakita, oh. Ayan, si Urban King. Kasi hindi siya nakapagpalipad ngayon dahil nagpa-practice siya mag-drill. May bagong hobby si Urban King eh. Alright, ayan.
Ako naman nagpapalakas.
Oh, ayan. Alright, alright. Apat doon, oh.
Ako, kung nakikita nyo, yan, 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 yan.
Meron pa yun, no, dalawa.
Yan. Kay tatay. Ayun pa, ito, ang taas. Mas mataas yung kay Papi Eric. Ang taas, grabe. Yan, magme-merge na sila, magme-merge na yung anim yan, oh. Ayan, oh, nagsalubong na. Anim, ayun, mas, ang taas nung kay Papi Eric. Kay Papi Andrew, mas assistant niya. Ayan, yung batang Batangas natin, nagpapahinga yung ibon.
Pasensya mga friendship. Talo tayo eh. Wala tayong magagawa. Tanggapin natin.
Ayan, wala eh. Eto, so yung team na Bota, yung kay Papi Eric, wala, masyadong matatag yung mga to. Yung kay Andrew, so, dalawa na lang sila. Ayan, si Master Sanggoku, ayan, may dala stick, oh. Alright. Ito, yung apat na ibon, mga friendship, ulitin ko, kay Papi Andrew to, ha. So, ito, yung dalawa kay Papi Eric. So, nandito na sila sa site, malapit na sila. So, tingnan natin kung sino ang unang bababa. Ang galing ng mga glide nito. Promise, sana nakikita nyo, no. Maayos. Sana ma-justify ko sa pagkuha, no, mga friendship. Hindi naman tayo masyadong magaling kumuha, pero sana ma-justify natin, no? Para sa inyo. Lahat yan. Para sa inyo, sikapin natin. Nangangawit na ako. Tinitiis ko lang. Alright, mga friendship. Ayan na, ayan na. Kunan natin ng maganda yan, oh. Umangat pa, umangat pa. Ang galing. Alright. So, ito yung apat, bababa na rin. Ayan, oh, bababa na. Ayan, oh. Justify natin. Oh. Alright, ayun, oh, huli. Alright. Okay, baba. So, may dalawa pa. Ay, ayun, nalito tayo doon kay Papa Eric. Bumaba na. So, kay Andrew na lang ito. Kay Andrew. Kaya huli, oh, mga friendship. Alright, nice. Safe ang mga ibon natin. Safe. Ganda ng liparan, mga friendship. Ito, Super Saiyan. Super Saiyan na pinakakain dyan, ha. Contact nyo lang si Papi Eric Salazar sa Facebook kung gusto nyo mag-order ng Super Saiyan. Hindi lang siya pang Macau, pwede rin siya sa mga maliliit na ibon. Alright. Pwede na si Noah, yung Hyacinth Macau.
Ito pang nagpabag, nagkaroon ng kabalding.
Friendship, pahinga lang tayo ng mga 5 minutes, tapos papalipad tayo sabay-sabay.
Katiski yan.
Alright. Baka nyo mga friendship, sabay-sabay tayo.
Yeah. Papi Jones, ayan.
Alright, sabay natin yan. Apat na yan. Balik na lang natin sa video. So, kanina pa ba naman sila nakapahinga? So, mga 5 minutes lang para maganda liparan. Alright, mga friendship. Okay, Bamboo. Ayan, ito yung ibon niya. Uy, nalaglag ni Master Bamboo. <laughs> Okay, mga friendship, sabay-sabay tayo.
Yun, dumiretso doon. Yun, may kasamang dalawa ron. So, tingnan muna natin sila kasi mahirap pag... Oh, layo, grabe. Ayun, umikot, umikot, umikot na. Layo ni Senji!
Genki!
Ayun! Senji sa Kalubo, nice one!
Genki! Ayun na, sige. Genki! Dito, orange! Oy!
Ay, orange din doon.
Tara, sino kasi? So kaya si Senji rito? Ito sila yun, itong dala-apat lang na to yun.
Ayun oh. Sa kanan.
Sila kaya yun?
Ayan pre oh, pula tsaka blue.
Basta yung may tali. Ah, ito yata sila.
Ayun oh.
May tali ba to?
Oh, may tali. Ayun pre, silang dalawa yan oh.
Yun, nice! Layo! Ang layo na narating nyo. Angat pa, angat. Layo pa, Senji, Lubo, layo pa.
Let's take a video.
Alright, ito pa rin si Senji. Ayan o. Saka si Senji, saka si Lubo, yan pa rin. Oh. Nakaangat pa rin sila. So ito yung ibang mga Macau, saka SC. Ayan, ang ganda ng lipad nila Senji, oh, saka Lubo, oh. Black sila, nice! Nice one, Senji, Lubo, nice one. Tuloy-tuloy lang.
Muna yung sa akin, papi.
Saan ba? Ayun, oh, grabe yung kay Andrew, oh. Layo na naman, oh. Woo! Puta, grabe, lagpas na naman sa Senate. So ito ulit si Senji, saka si Lubo. Ayan, pataas pa rin ang lipad nila. So pag ganyan, hindi pa yan bababa. Ayan. Taas pa eh. Nice one! Sabay na sabay sila, oh. Galing! Nice! Senji Lubo! Nice one! Yun, lumalayo ulit. Lumalayo ulit, oh. Lumalayo ulit. Nice! Nice! Ayun, oh, layo, oh. Kanino kaya kasabay? Oh, ayos! Ayun, oh. Ayan, oh. May sabay na sila. Apat na sila.
Sila Lubo, saka si ano, sila Freddy.
Nakikita na ako ni Senji, pumuporma ng babae, oh. Oh, galing na sisid nun, oh. Nakita niyo yun, bumaba na si Lubo, sumisid na eh. Sumisid na eh, oh. Nice one! Woo, safe ka na. Nice one! Uy, galing naman. So, ayan na sila. Safe. Nice one. Ayan tayo. Safe yung ibon natin, di ba? Yan na to. Galing! Galing, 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 galing. Galing. Alright, nice one, Senji Lubo. So, as usual, ayan.
Yung kay Papi Andrew tsaka kay Papi Eric na titira sa area. And yung mga sangkunyor. So ito yan, pumipina na to. Ito. Oh, pumipina na to kay Papi Leo, alright. So yun, may dalawa pa ron. Ito si Freddy, tsaka si Lion. Ayun, yung huli. Ito, Papi Eric, oh. Alright, ayun. So dalawa, kay Andrew. Ito na. Sangkunyor, ayun oh, huli. Nice. Pero pa tatlong sangkunyor sa taas, ayos. Ito. Tayo cyclist, ayan. Nandiyan dyan, oh. Alright, mga friendship. Nice one, huli rin. Nice one, huli, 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 huli. Yun. Oh. Yun na, oh. Kuha na. Yan na, good life na. Oh, huli. Ayan oh, ay, lumilipad yung ibon eh. Saya, lilipad, natatakot. Yun. Alright, malayo na ulit sila. May truck kasi dito, hindi natin, block na yung ano natin eh. Kati oh, si Kati oh, ayan oh, huli si Kati oh. Oh, yun, nice. Ayun sila. Yan yung mga ibon natin. So, pero di natin na monitor kung nasan si Senji at Lubo dyan, no?
Ba't mo ba rin iyo?
Kasi may truck eh.
Nakatawa si Lucy, oh. Si Wanted.
Hayasin, oh. Hayasin, hayasin. Hayasin. Nice. Dito, tingnan natin kung sino yung ibon natin dyan. Palagay ko, ito si Lubo na to, ito si Lubo na to. Alright, alright, ito, si Lubo na to. Alright, ito, kasunod na si Senji. Ayan na si Senji, kasunod na, ayan, oh. Ay, hindi. Kay Papi Leo to. Papi Leo, yun. So, ibig sabihin, si Senji na doon pa. May kasama pa siya. Yan, oh. Pito yun, nasa area pa ng Macau. Pito pa. Ah, si Chili kasama nun. Si Chili kasama ni na Senji. Batangas, oh. Ay, ito na pala, si Senji. Alright. Ay, Papi, ingat, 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 ingat.
Para maubos yung ano eh.
Ingat, Papi, ha.
Hindi ko alam kung pambaksak o ano, depende kay
Pas, taktak.
Okay.
Ingat, Papi, ha. Ingat, ingat.
Ay, pre.
Chip, that's about it. O, pahinga na lang tayo. End na natin yung vlog dito. Ewan natin kung magpapalipad pa yung iba, pero masyado na mahaba yung video. Marami tayo masyadong kakat. So, hanggang sa susunod na free flight, kita-kits tayo mga friendship. Ingat, please like, share, and subscribe. Alright!